Ang tamang pakikipag-engagement ay pagdoon sa sinasabi nila na count me in, hindi lang basta mag-react tayo, or magbigay ng heart at i-click na agad ang follow. Kasi minsan hindi ito nagiging counted. Alam ko napapansin nyo din ito. Ang tamang engagement kapag nandoon kayo sa mga post na count me in, ay manood tayo ng video sa kapwa natin content creator, kasi ganun ako ang pakikipag-engage ko ay pinapanood ko muna ang video ng kapwa nating content creator, lalo na ang mga baguhan pa lang. Kasi sila ang mga aktibo rumisback. Kaya, bago ako mag-follow and heart sa kanila manunood muna ako sa video nila. Kaya gusto ko lamang i-share ang ginagawa ko na pakikipag-engage para sigurado na magiging counted ang pag-follow and like ko sa kanila. Now, dito ako pipili para makipag-engage. Click lang itong mga comments. Now, ito na ang mga count me in nila. At marami dito ang nagka-count me in na mga banyaga. Pero hindi ako nakikipag-engage sa hindi ko kapwa Filipino, kasi kung mga Pinoy malaki ang posibilidad na panoorin din ang ating mga reels, or ang ating mga long video. Now, pipili lang ako dito sa mga Pinoy na nakikipag-engage din, para makipag-engage din ako sa kanila. Pero hindi ko sinasabi na huwag kayo makipag-engage sa mga banyaga. Pero ako ngayon ay mga Pinoy ang pina-follow ko, pero kung pina-follow ako ng mga banyaga, pina-follow back ko din sila. Kasi hindi basehan na porket madami ang nag-follow sa atin, at tayo ay mamonetized, ngunit hindi naman manunood sa video natin, tayo ay hindi din kikita sa kanila. Hindi kasi porket na monetize na tayo dahil na-meet na natin ang requirements ni Facebook na tayo ay pwede na kumita, hindi pa. Dahil hindi tayo makaka-earn sa mga ads, kung walang mga views ang video natin. Now, just press this like button to make a heart. At, sa message, ay emoji na lang ilalagay ko dito. At, ito na ang pakikipag-engage ko. Pero panunoorin ko pa ang video ng kapwa nating content creator, kaya tap lang ang profile picture niya. At, makikita na naka-follow na ako. Now, click ko itong videos, para manood sa content nito. Idiin lang itong like icon para mapusuan ko ang video. At magko-comment ako ng naaayon lang sa video na aking mapapanood para sumabay sa panlasa ni algorithm. Isa kasi ito sa isinasuggest sa atin na mag-comment lang sa naaayon sa videos or photos na ating makikita. At sa dulo ng aking comment ay naglalagay din ako ng emoji.
At iyan makikita na, ang pakikipag-engage ko. Now, pipili pa ako ng isang Pinoy para makipag-engage sa kanila. At, doon sa count me in nila pupusuan ko ito. At sa reply, emoji lang muna ang ilalagay ko dahil doon ako nagko-comment sa video kung pinapanood ko na ito. Ngayon, ang reply ko na iyon, ay doon lamang sa count me in nila at hindi ko pa napapanood ang video ng content creator na iyon. Now, dahil gusto ko mapanood ang video nila para sigurado ang pakikipag-engage ko, tap lang ang profile picture icon or picture nila. At makikita na naka-follow na ako. Now, dahil gusto ko mapanood ang video ng content creator na aking na-follow, tap ko itong videos. Now, pipili lang tayo sa mga videos dito. At, ako pinapanood ko muna ito kahit hindi ko tapusin, okay na iyon. Now, idiin ko lang ang like icon para mapusuan ko ang video na aking pinapanood. Then, magko-comment ako syempre sa video nang naaayon sa aking napapanood. At, sa dulo ng aking comment ay lagi ako naglalagay ng emoji para mapansin ito ng content creator na aking ipinalo. At, iyan na makikita na ang naging reply ko. At, heart ang binibigay ko lagi, at sigurado na ako ay naka-follow at sigurado na magiging counted ito doon sa content creator na aking ipinalo. Kaibigan, tulad ng dati kung nagustuhan mo ang video na ito baka po naman. Like and share also para malaman din sa iba na content creator, especially doon sa mga baguhan kung ano ang tama na pakikipag-engage. Kasi lahat tayo ay pare-pareho makikinabang dito pag tama ang ating engagement. Once again, maraming salamat, hanggang sa muli.